Hi everyone, so this is CryptoChamtrader and welcome to another video sa YouTube channel. So itong video na to, request to ng isang member sa community na mag-trade using Solana. And ang gagamitin na time frame is 1 hour and 15 minutes. So most likely para tong top-down analysis. So if wala ka pa sa community ko, nandyan yung link sa baba. Feel free to join and ask me kung meron kayong mga questions about trading. So pwede ko kayo i-assist. So ngayon, nandito tayo sa Solana. Pupunta tayo sa 1 hour and mag-execute tayo sa 15 minutes. So more on top-down analysis tayo. So 1 hour muna. Ayan. So, ay, by the way, kung nakita nyo to, yan yung 12 coin prediction trading ko sa TikTok. Panoorin nyo doon kung paano ko nagte-trade. I trade what I see. Okay? So, walang halong technical terms doon. Pure price action, and tinignan ko lang kung ano yung movement ng market in 5 minutes time frame. So, alisin ko na to. First na gagawin ko dito, syempre, hindi ako magbibitaw ng common na strategy na ginagamit ko kasi hindi naman talaga ako reliable sa isang strategy. So, ang ginagawa ko is nag-a-adjust ako sa market. So, para maiba yung taste and yung video natin ngayon, ang gagamitin natin is liquidity. Okay? So, pure liquidity tayo. Unang gagawin ko dito is dahil nasa 1 hour ako and ito yung higher time frame natin, ima-mark ko yung liquidity dito sa high. Yan yung pinaka-high. Okay? As my higher time frame. Next is yung low. So, para saan ba tong liquidity na minark ko? Ibig sabihin, magte-trade ako within this range lang. Okay? Kasi itong 1 hour na to hanggang dito sa baba, yan na yung isang malaking liquidity ko na nasa loob lang ako magte-trade. So take note, may mga minor liquidity sa loob and papasukin na natin yon. Kahit hindi ka bumaba ng lower time frame sa 15 minutes, makikita mo yung mga liquidity sa loob. Yan, yung mga pullbacks niya. So isa na to. Okay? Minor liquidity na to ha, sa loob ng 1 hour. Pero hindi ako bumaba ng time frame.
So, dito, explain ko muna. Nag-up si market, yan na yung last high niya. Ayan, high, 179.24. Then, nag-create siya ng pullback pababa. And ito yung binuo niyang liquidity and diretso dito sa pinakababa, which is yun nga yung low natin sa market na to, 1 hour. So, habang bumaba siya dito, umaakyat tong market with buyers na merong liquidity na na-form. So, ayan yung mga minor liquidity. 1, so yan ulit, umakyat, tas bumaba. 2, and ulit, umakyat, tas bumaba. 3, umakyat ulit, tas bumaba. So, kung hindi ka familiar sa ganito, pullbacks lang yan. Okay? So, dito muna tayo ulit, balik tayo. Itong liquidity na to, taken siya dito sa area na to. When you say taken, nilagpasan or nakuha na yung liquidity or tinatawag natin na liquidity sweep. And once na masweep yung liquidity sa area na to, may liquidity dyan. Ano na lang, dollar sign. Total, ang liquidity is pera. Yung liquidity dyan, na taken na nakuha na nito, so liquidity has been transferred here. Okay. So kung mapapansin nyo, yung reaction after ng sweep is downside. Bakit? Kasi pag sa taas siya kumuha ng liquidity, pababa yung direction niya. Pag sa baba siya kumuha ng liquidity, pataas yung direction niya. Okay? Sige, i-post mo or ulitin mo na lang yon para magets mo. Pag sa taas siya kumuha ng liquidity, pababa yung direction. Pag sa baba siya kumuha ng liquidity, pataas yung direction. Pero disclaimer, hindi yun palagi nangyayari kasi pwede mag-candle close or candle sweep. So ito, candle sweep. So bumaba siya ulit. And take note, kinuha niya ulit yung liquidity dito. And bumiretso naman siya pataas. And take note again, kinuha niya yung liquidity dito. Taken. And liquidity has been transferred here. So, andito na yung panibagong liquidity sa taas. And ito, taken na. So, pagkakuha niya ng liquidity dito sa area na to, bumalik na naman siya doon para i-take yung liquidity na na-transfer. So, galing no? Pinipingpong niya yung liquidity dito na-transfer dito and tinake na naman itong market na to.
So, liquidity has been transferred here. Okay? So, ayusin natin. So, ngayon, si market is ito yung crucial part dito. Meron pang liquidity dito. Ayan, kita niyo naman, sweep, tapos balik sa kabila, sweep, and so on. So, ito yung crucial part dito. Yung minor liquidity, dumikit na sa higher time frame liquidity. Okay? Ang tanong, ano ang meron dito? Buyer or seller? Pending buyers or pending sellers? Paano nyo malalaman kung ang nandito sa area is buyer or seller, yung mga naka-long or naka-short? Ganito. Pag marami dyan, buyer, itong market na to is magpapump, lagpas. Pag marami dyan seller, ire-reject yan pababa. Okay? Ibig sabihin, kailangan niya ng more liquidity para makabutas papataas. So, doon natin malalaman. And i-mark muna natin yung liquidity dito sa baba. So, ngayon, after niya mag-sweep, ito na ulit yung range niya. Papasok na tayo sa lower time frame. So, ang bias ko dito is bearish. Bakit? Dahil mapapansin mo, sa tuwing nag-a-approach siya dito sa area na to, nagke-create siya ng selling pressure. 1, 2, okay? Tapos, meron dyang 3. And take note ha, yung isi-sweep niya, isang minor at yung major na 1 hour. So, anywhere between that. So, dito, pwede tayo mag-confirm dyan sa 15 minutes, makakahanap tayo ng sell short, tatargetin natin itong liquidity sa baba. Okay? So, let's go sa 15 minutes. So, this is 15 minutes. And ito yung liquidity. Usually, kung maglilimit ka, isi-short mo lang yan dyan. SL mo sa taas and dito. However, hindi ka nga sure eh. Kaya nga tayo magko-confirm sa 15 minutes. So, mag-aantay pa rin tayo ng confirmation. And isa pa, Liquidity, hindi na bago yan. Itong liquidity rin sa taas, hindi na bago yan. So instead na ito yung position mo, which is common, alam mo na na si market is isi-sweep niya lahat ng liquidity dyan. So dapat pumasok ka above the higher time frame liquidity. Lalagpasan mo. Bakit? Kasi nga, isi-sweep niya to, isi-sweep niya to. So most likely, yung SL ng mga nandyan, yung kaninang position, lahat ng SL nila dyan, makukuha. At masasama ka doon kung ganito yung position mo. So, advanced thinking, psychologically, i-move mo yan dito in advance. Randomly mo ba siya i-move? Kung saan mo ilalagay yan basta nasa taas ng higher time frame liquidity? Siyempre hindi. Magbibigay si market ng hint or information kung saan ka pwede pumasok. Ang gagawin niya dyan is lalagpas, tapos magke-create siya ng structure dito or magte-trade siya below. Yan yung hint mo kung saan mo ilalagay yung stop loss. Last sweep niya na kasi yon. Okay? Then, pwede ka nang pumasok sa short and targetin mo tong ilalim. So right now, ang gusto nating malaman, wala pa to ah, wala pa tong position. Ang gusto nating malaman is yung last sweep ni market. Itong market na to, makalagpas siya and bumaba ulit, bumalik as a sweep. Okay? Sweep pa, yung pagkalagpas dyan, babalik sa loob. Yun yung gusto natin makuha. And pag nangyari yon, baba ulit tayo sa 15 minutes to check yung possible entry. Okay? So, wait natin ito. By the way, wait lang. What if bumaba tong market? Okay? Bumaba siya. Same thing. Dito tayo mag-aabang. Instead ulit, na ganyan yung position mo, papasok ka sa liquidity. Hindi mo gagawin yan. Magko-confirm ka sa lower time frame and isipin mo in advance na marami kayo nakaposition dyan. So, i-move mo siya dito. Para doon ka sa last sweep. So, yung SL nila na hit, ikaw, entry mo pa lang yan. So, see you ulit sa next video. Okay, so trade what you see. Okay, so welcome again, second part ng video ng Solana. So, currently, nandito na siya. And yan, makikita nyo yung mga liquidity sa taas na nakuha after i-sweep. And nag-create na siya ng reaction pababa. So, i-dissect natin, okay? Alisin na natin to. Ito, tsaka ito.
If titignan mo to sa lower time frame, pag tumingin ka sa lower time frame, breakout siya. Okay? Ito yung na-miss kong i-discuss sa previous video. Breakout siya. Tapos, makikita mo na nagva-valid retest, which is sa dating liquidity, ngayon nag-retest siya dito and nag-create siya ng reaction. So, most likely, yung position dito ng mga longers is ganito. Yan. Okay? And tadtad sila dyan. Kaya, sinasabi ko na itong market na to is sweep lang to sa higher time frame. So, I'll show you sa 4 hours. Okay? Gandang sweep. Pagkalabas, bumaba ulit. Lalo na sa 1 day. Yan. Okay? So, sinip, tas balik sa loob. Yan yung mga valid sweep. So, actually, mahirap gawin yung mga ganitong content kasi matagal yung antayan. And kung mapapansin nyo, October 31 na yung last video natin. Matagal na. That's because mas reliable naman sa higher time frame. So, yan. Lumabas na si market, then bumalik na siya sa loob. So, liquidity has been swept. And has been swept. Sorry. Tapos, ito yung pending position natin, which is hindi pa dapat confirm. Okay? Bakit ba tayo nag-position dito? By the way, wala tong position na. Nilagay lang natin yan dyan. Kasi nga wala tayong information sa dun, sa left side. Kaya ang inantay nating information is ito yung gagawin ni market. So yan yung information natin. Lumabas siya, tapos nag-create siya dito. Diyan mo dapat ilalagay yung placement ng entry mo and liquidity. Kunyari, dito yung stop loss or dito. So, i-refine ko sa 15 minutes bakit dyan natin nilagay. So, tinapos mo muna yung sweep, then pumasok ka. Yung lagi ko sinasabi, antayin niyo muna mag-sweep sa POI, then saka kayo pumasok. So, punta tayo sa 15 minutes. Diba? Ang ganda. So, ang nangyari kasi dito is, nag-react na si market doon, kasi ito yung reaction, then binasag na ulit. Kasi nga, maraming mag-short talaga dito. Katulad nung pinapakita ko na ganito. Yung pag na-sweep yung liquidity, bababa na ganyan. Okay? So, sa kanila to, sweep na yan, which is hindi yan sweep. Nag-react lang yung market sa lower time frame. Ito talaga yung sweep, itong buong to.
Pansin mo, sinweep din yung liquidity dito sa taas. Okay? So anyways, sweep na yung liquidity dito. Then, pag natapos na yung mga liquidity sweep dito sa area na to, yan, makikita mo yung mga clearing dyan. Yan, yung hindi mo alam kung saan si market pupunta. Sobrang gulo. Ayan yung POI mo, tapos pinaglalaroan ng market. Clearing ng mga longer and shorter. So, tsaka ka papasok. So, itong POI natin, valid pa rin. Diyan tayo pumasok sa liquidity. Ito pa rin yung SL natin, yung sa taas. Which is, nagkaroon muna siya ng malakihang clearing ng long at short. Tsaka ka pumasok dun sa entry. Tingnan mo kung gaano ka-valid yung liquidity dito. Eh, dito sa higher time frame liquidity. Yan. Diyan mo makukuha yung stop loss mo tsaka yung entry price. And targetin mo tong ilalim. So far, hindi pa niya nagagawa. So, balik tayo sa 1 hour. Bonus part. So, sa 1 hour, mapapansin mo na yung liquidity build up nasa ilalim, marami. Okay? So, ito. Instead na line na lang yung liquidity ko, gagawin ko na siyang box. Buyer liquidity. Pero, trade at your own risk. Yan yung mga liquidity. Kasi pwede pa siyang, pag hindi niya kaya yung buyer dyan, hindi siya makababa. Kukuha yan ng liquidity dito sa taas. Dito. Okay. So, ito na yung last part ng video. In-explain ko lang sa inyo. And bago to sa mata nyo, liquidity. So, hindi kayo magre-rely sa kung ano lang yung tinuturo ko. Gusto ko lang maintindihan nyo. Okay? So, trade at your own risk and more aral. So, yun lang. If may question ka pa or may request ka ng mga contents like this, pwede mo kayo message sa Telegram. See you!